Hi, hello guys! For today's video ay nandito nga tayo ngayon sa Balanga City, Bataan, dito sa kanilang night market and food bazaar. Since marami nagre-request na i-vlog ko daw itong mga iba't ibang pagkain dito na ino-offer, at eto na nga, nandito na nga tayo, o diba? At tingnan natin kung ano-ano ba mga pagkain yung mga makikita rito. Ayan na nga, sinisimulan ko na. So far, hindi ko na pinakita yung mga iba kasi nga yung iba ay parang same-same lang. So yung mga iba-iba, ayan, merong corn dog. Tapos alam nyo ba na gabi-gabi rito, ang dami-daming tao talaga. Katunayan lang yan talaga na madami mga matatakaw dito sa Bataan. Chareng, may hilig kumain, di ba? O ayan, meron pa mga chow pan. Tapos meron ditong, ayan, isaw. Tapos may chicken skin. Tapos meron mga shawarma. Yung mga normal na ganyan. Pero meron din mga makakaiba. As in, sobrang haba na lilibutin nyo dito. As in, ang haba-haba na puro pagkain ng kung anek-anek. Talagang kung maarte kayo, eh lahat nandito ng hanap nyo for sure. At eto yung pinaka-famous talaga. Ito sinadya namin dito yung fruit juice na talagang very, very fresh fruit talagang ginagamit nila dyan so far. Eh, mamaya bibili ulit kami dyan, babalik kami dyan. So, magte-take out lang kasi kami. Yearly naman ay meron talaga night market dito and merong food bazaar dahil kapag mamalapit na yung Pasko, ayun, ganun siya. Tapos meron din yan, Batangas cuisine. Meron din mga Korean food. So, sa mga fan dyan ng mga Korean-Korean food, ayan, meron na meron sila dito. Tapos, ito nga, oh, ang daing pila. Hindi ko alam kung bakit ang daming pila dito, pero parang naka-unli yata to. Unli soup, unli gravy, and unli kineme. Tapos, meron din, syempre, mawawala ba yung mga inihaw, mga barbecue. At ang paborito nating sweet corn, oh, di ba sa atin nagtakip? Akala mo naman siya kinukuwanan ko. Charing. Eh, meron din mga inihaw na liempo, may mga inihaw na pusit, maraming mga inihaw, inihaw na uling, inihaw na apoy, yan, meron mga popcorn. So, tignan nyo naman pagkarami-raming tao. Pumunta kami dyan parang nine P M na, pero as in, sobrang dami pa rin. Ayan, oh, di ba? Meron mga isda, may mga pusit, may mga hipon. Oh, di ba? Ang sarap mga seafood, na very, very fresh. Kaya naman talagang tignan nyo naman yung mga tao. Talagang pila-pila sila, di ba? O, kahit anong hanapin nyo, as in, nandito na talaga yan sa night market dito sa Balanga City, Bataan. Hanggang January seven pala to, di ba? Nag-start pala sila nitong November lang. Tapos dito sa may bandang gilid, nandito yung mga bargain, o, di ba? Andyan yung night market nila, yung mga kung anong-anong. Hindi na namin nilibot dyan kasi nga yun din naman, o, di ba? O, meron din, ang dami-dami ring milk tea, halos tabi-tabi ng mga drinks. Pero may mga lamesa rin sa may gilid. So kahit saan ka pumwesto dyan, o, di ba? Ang dami-dami talagang tao. Nako, ewan ko ba. Hindi na kami masyado nakakain dyan kasi nga, eh, kumain na kasi kami bago kami magpunta. Sayang naman tong hotdog na to, ang laki-laki. Diba? Nako, sayang. Kaya naman ay talaga nagtingin-tingin lang kami dyan para nung pagbalik namin, meron na kaming idea kung ano-ano ba yung mga pagkain namin bibilin. Pero ito talaga sinadya namin dito kasi maraming nagsasabi na ma- mabenta raw to talaga kasi nga fresh fruit talaga yung ginagamit nila dito. So mamaya husgahan natin yan. Pero di ko na mapapakita dito kasi nga tinake out na lang namin dahil nga anong oras na din. At meron pa kami ibang pupuntahan. So ang dami rin kamo namimili dito ng fresh juice. Halos lahat ng flavor, halos lahat ng fruits, meron talaga sila dito. Gusto sana namin ng watermelon. So Kaya nga lang eh, paubos na, latak na, kaya hindi na namin binili. O, di ba? Paggabi ng paggabi, halos parami na parami yung mga tao. Kaya naman talaga tuwang-tuwa yung mga nagtitinda dyan. Nako, malaki mga kinita niyan. Alang lugi, lahat na bibilan, kanya-kanya na lang customer. O, di ba? Tuwang-tuwa sa akla dahil nakapag-take out na siya. O, yun lang talaga pinunta namin dito yung fruit juice. Tapos sinabayan na rin namin ng gala at vlog. O, di ba? Thank you so much. Yun lang muna for today's video. Tara na, let's go!